Napuha sa ambiyan diri eh. Eh, babae. Hi ma'am, good morning. Ma'am, mangutana ko ma'am ba?
Unsa man, sir?
Unsa gani ni nga lugar diri, ma'am?
Diri sa among lugar.
Ang sa imong lugar? Oh, first time ako nako diri, ma'am. Pwede mangutana kay kung asa dapit agion to ila nung Doming. Nung Doming.
Diri lang, sir.
Ha? Dito?
Ano pa kay sir unahan?
Oh, gwapo kay diri, ma'am, no. Bugnaw kay ma'am, no. Asa di ka madto, ma'am?
Diri mangitag ko, sir.
Ha?
Sudanon.
Nangitag sudanon. Ah, gwapo gid diri sa probinsya, ma'am, no, kay kung wala kay sudan, mangita ra ka sa kilid-kilid, nya pwede ra ka mga sa inyong mga silingan.
Ngita tag pako.
Ngita pa ko.
Pako mga kanang gulay-gulay gud.
Ah. Ay, ma'am.
Gwapo man sa kuan sa bukid kay kung wala kay kwarta, kamot na kag pangita, pwede pa mangita og kaning kuan sa kawayan, ubod sa kawayan, sudan na.
Mo gani lami kina, ma'am ba? Pero ma'am, layo pa to imong baktasan, ma'am eh.
Ayo palagi
Ha? Nagjogging ka, ma'am, o nagbaktas ka?
Duha na, sir, apil jogging na.
Apil jogging na.
Kay pang kondisyon.
Nabitaw ako, ma'am. Adto ko ila kuan nung Duming kay na kay mag-hike unta mi. Oh, didto lang ilaha sa kuan sa unahan,
Paunahan pa nang nailandahan, sir.
Nailandahan.
Mm.
So ang inig-abot na ko diya sa nailandahan, Layo pa gamay.
Layo pa.
Okay na na. Nag-una na ako makauban didto. Dito. Ikaw rin nag-isa, ma'am.
Ako ra isa, sir, wa ko kauban.
Wala kay kauban? Ay noon kay anad naman mo diri. Ano?
Di ba may mahadlok diri kay
Pero ma'am, ayog lain na akong istorya, ma'am, ah. Gwapaha gyud sa taga probinsya, ma'am. <laughs> Oh, gwapa jud kay taga probinsya, ma'am. Ngano man na, ma'am? Ngano na?
Gi ana na ra mi kuan man wala man mi skincare. Among kay- Oh, sabon Sabon ra nga barita, sir.
Skincare, natural. Natural lang.
Wa man mi ikapalit.
Oh, tama gid na, ma'am, sabon nga barita.
Nya, wa may lotion lotion mao.
Nakatry ko ana, ma'am, sabon nga panlaba, inusnos sa naong.
Hapdos lang, sir.
Dos mo nang <laughs> baga na imong naong, ma'am.
Oh, no, baga-baga yun, sir.
Gama, Sagpaon na.
Sama ka baga nila.
<laughs> Di bitaw, ma'am. <laughs> Ito, ma'am. Gwapa kay ka, ma'am. Ah, mangutana lang ko, ma'am, ha. Mangutana lang ko, ma'am, ha.
Ah,
Ah, lagi na lang ko, ma'am. Eh, kay basig ma asa na punta padulong ani. Ah.
Nagbunalan ka.
<laughs> Naka. Ah, sige ma'am, hinihinay sa ako dito, ma'am, kay layo, layo pa man to. So, magkita ra taon niya.
Oh.
Ha? Sugot ka?
Kita ra sa mo agi ra man gyud.
Ah, baryo, taga baryo pud ka, ma'am. Ah, dito ra baryo.
Muha ra ko gulay, sir.
Oh. Kay moadto mi sa inyong falls. Gwapo man daw inyong falls diri. Kung falls ninyo.
Basubas man siguro, sir. Tungod sa init, sir,
Oh, bitaw tama pod kay sa init pod kayo. Aw, kung walay tubig, tao tubig,
Wala pa isa pa.
Tubig nga.
Tubig gamay, tao daghan.
<laughs>
<laughs> Di bitaw, ma'am, bugnaw kay inyong tubig diri, ma'am, bugnaw kay inyong sapa. Mo nang
Hubas man dun, sir. Ano may kuan, sir, kanang wa na sigulan ba niya hugaw kay ang among ang kabaw kay maligo man sa sapa dito. Pwede ra man ka magkuan, sir, kanang magpalalom unta sa sapa niya. Nagligo lang nimo kay naisagol tais baboy.
<laughs> Ah, grabe. Ah, grabe po. Grabe po no. Ay, inoon, wala may silingan kay diri.
Tulaan kay sir kay <laughs> nagsalom-salom nimo, nag-anak nimo sa babaw kay nagtae sa baboy.
<laughs>
Kay kasagaran sa tao doon sa bukid, sir, kay sa kanal, ang kanal nila ba kay idahik naman sa sapa kay way tubig.
Ah, okay. Okay nang mga yun anak nga kuan, ma'am, basta kay makita kita ka, ma'am. Makita ta ka dito gyapon, ma'am.
Ay, bitaw, sir.
<laughs> Di bitaw, ma'am ay.
Sir.
Bitaw. Wala man kay masuko, ma'am.
Wala man, sir.
Ah, wala pa masuko. Lo. Lo. Wala pa masuko, ma'am.
Wala pa, sir.
Lo. Lo ko. Eh, bitaw. Bitaw, ma'am. Sige, ma'am. Hinahinay na ko, ma'am. Unta magkita pa taon niya, ma'am.
Oh, kita mo, sir, kay di man ta mga buta.
Ah, sige, ma'am. Singot. <laughs> Lain po din si ma'am eh. <laughs> Eh, singot na kay ka, ma'am. Oh, sige, ma'am. Bye-bye, ma'am.
Bye, sir.
Bye. Amping, ma'am.
Sige.
Bye-bye. Apa ni ma'am eh. Ay, makita mi niya. Ay.